Hello, good morning everyone. Welcome to my channel, Lhynn Joyce Mahumot. At ito pala guys, yung aking tanim na dill. Ayan. Maikli lang siya guys. So, yan yung kanyang paso. At binitbit ko talaga siya dito sa laundry area dahil sobrang lakas doon sa balcony. So, ito yung aking tanim na dill. Yan siya. Malago siya. Nakasurvive siya sa init doon. Hindi naman namamatay dahil ngayon ay tag-ulan. At ayan, umulan na naman. So, ang dami ng dahon guys. Kailangan na siyang i-harvest para hindi siya tataas ng tataas. Kagaya doon sa isa na napakataas na. At yan. So, ito pala yung na-harvest ko sa labas guys. Ito. Ito yung na-harvest ko sa labas. Kailangan kasi ngayon sa gulay nila sa lumpia. So, ito yung iilagay sa taas kasi wala kaming wansoy sa kanyang gulay. So, ito pala yung sinabi ko sa inyo guys, nung sa live ko pala na oregano. Oregano leaves. Tinanim ko siya guys dahil hindi kinain ni Lucky. Sobra na. Sayang naman yung dahon, malanta lang. So, sinubukan ko siyang itanim dito sa tabi ng dill. At binunot ko siya guys, ang tigas pala. Kaya pala matigas siya nung binunot ko dahil ang dami niyang gamot. Nagkaroon siya ng ugat. So inaabangan ko kung magkaroon ba talaga siya ng kuan, sanga. Diba? Kasi nagkaugat siya eh. Ang laking saya ko or tuwa nung binunot ko tapos nagkaroon ng ugat. So ngayon guys ay magpipitas na ako ng dill or magha-harvest. So yeah, harvest time. Para hindi ito siya magkuan guys, tawag ito, hindi siya mag taas masyado. Yan, kaya kailangan tanggalan. Nasama pa yung <laughs> sinulid dyan. Ayan. Nawala na yung sinulid guys, na lumang-luma na sinulid na yan. Ito, kailangan din itong tanggalan para talaga siya hindi magkuan ba, magtaas. So, dahan-dahan lang. O, yan. At ito siya, oh, napakakuan. Tambok buyag.
May dala naman akong gunting dito, kaso lang mahirapan naman ako magamit ng gunting to, tapos naka video. Kaya kinamay ko na lang pagkuan harvest sa dill. So dapat talaga guys ay gunting, pero bata pa siya kasi ano, bagong sibol. Yan, inano ko na lang kamay. At hugasan naman yan siya bago i-serve. Isang serving to guys. Yan o. Yan, isang serving yan siya. Medyo marami sana itong mapitas ko ngayon, ma-harvest sa labas. Daming dahon din. Kaso nga lang, ang lakas ng ulan. Grabe. Humarurot na naman yung ulan. Oh. Dami kong na-harvest sa dill na aking tanim. Ang dami niyang sanga kaya. Ayan siya oh. Ang daming sanga. Ayan. Ayan, kalbo na siya. So, yan guys. Kailangan na talaga siyang putulan para hindi siya tataas ng tataas gaya doon sa isa. O, ganyan. Para maikli lang. Kaya sabi ko sa amo ko kanina, hindi na lang tayo magbili ng wansoy, ma'am. At ito na lang, yung dill na lang sa labas para makuhaan ng dahon. Ayun, hindi na kami bumili at ito na yung ibibigay ko mamaya sa kanyang gulay. So, ayan guys, hanggang dito na lang. Kalbo na si Dill. Kalbo na siya. Thank you for watching. Bye-bye everyone. Please like and subscribe to my channel. Bye!